Ito ang Hawaiian mozzarella. Ang 4 in 1. Yan, guys. Magbo-burger pizza na naman tayo, guys. Ayan. Ang ating na-create na naman na burger pizza. Ayan. Ayan. Dalawang pizza naman na lang. Ayan, guys. Yan, oh. Surprise! Wow. Dalawa yan, guys. Yan. Yan, isa. Yan. Yan, guys. Ito. Yan siya, guys. Ang Hawaiian mozzarella, yan. 4 in 1. Yan, guys. Yan. Guys, tara, kain tayo. Meron tayo ulit na pizza. Shout out sa mahilig sa pizza burger. Dalawang box na naman yung crate natin. Yan, guys. Ang isa, hindi nakain ng patty. Kaya, nagtinapay na lang siya. Yan, guys. Ito yung yan, yan. Ito yung 4 in 1.
Game!
Ano gusto?
Ano sa'yo?
Yan, guys. Yeah.
Yeah.
Sarap.
Wala pala na. Hawaiian mozzarella.
Ang Hawaiian mozzarella. Ang kukuha din naman.
Eh, isa pa lang ano, ako lang <laughs> sa taas.
Kung gini gusto-gusto ni Lenia. <laughs> Mga mamon nga pagkaon, bahala na sa kanon. Good na ni si Lenia.
Happy anniversary, Lin.
<coughs> Isang dekada ka na, ha?
More dekada ba? Charot!
Ay! Wala na sulit ang ano ko. Ay, guys, ulitin ko na lang.
Ulit, ulit.
Kaya nakapost yung kanina. Ulitin ko yung tansyahin ko doon. Iniwanan ko na naman.
May lamesa doon, malaki, oh, para di ka mahirapan.
Grabe, sobra-sobra naman. Baka mamaya mabuta tayo. Huwag naman yun.
Hindi, ang gawin ko, papalitan na natin yung lamesa dito. Ano, kaya hindi na tayo kasya, nagsiglakihan na tayo.
Kasi ito pwede bang pagpangan doon, ah? Lapad pa.
Ang dala ko, di ba? Ayun, ang ano, ma'am.
Nalo, tutuwatan.
Ito naman, ako lang tin.
Po. Ah, okay po, kuya.
Di mga 1,000 ni. Lahat. Ha? Mga 1,000.
1, 2,
Saan galing, kuya?
50.
1 to 50. Dalawang box.
Saan po?
Okay lang.
Ay, ano?
Kami ko,
Ako 500. 500. 500.
Ah, sige po.
180 eh.
Okay na po yun, kuya.
Bukas ito naman daw.
Kaya pag 51 ek malaya, gyogil to galing ah.
Daw nag-arte. Nahanap si Mesa na rin.
Ayun. Yan. Yan. Oh, happy birthday.
Bye!
Ay, happy birthday.
Happy birthday.
Sunod.
Happy birthday, guys. Thank you for watching DabzCooking81.
Sunod na
Bye-bye.
Ang dami.